Samantala, nasamsam ng P N P ang thirteen point two six million pesos na halaga ng iligal na droga sa magkakahiwalay na operasyon sa loob ng dalawang araw sa iba't ibang panig ng bansa. Limang high-value individuals din ang arestado sa operasyon. Narito ang police report. Sa Misamis Oriental, araw ng Linggo, November sixteen, nagsagawa ang pulis ng search warrant sa isang residential area sa Tagoloan. Naaresto ang isang lalaki at nakumpiska ang humigit kumulang four hundred fifty grams na may tinatayang standard drug price na three million sixty thousand pesos. Sa parehong araw, isang buy-bust operation ang ikinasa sa Bataan na nagresulta sa pag-aresto ng dalawang sospek at pagkakakumpiska ng humigit kumulang five hundred grams ng pinaniniwalaang shabu, buy-bust money, mga mobile phone at iba pang ebidensya na nagkakahalaga ng three million four hundred thousand pesos. Araw ng Lunes naman, November seventeen, nang magsagawa ang P N P ng matagumpay na anti-drug operation sa Zamboanga City at Cebu City na nagresulta sa pag-aresto sa dalawang high-value individuals. Sa Zamboanga City, nakumpiska ang humigit kumulang five hundred grams na pinaniniwalaang shabu na may standard drug price na three million four hundred thousand pesos mula sa isang lalaking sospek na kinilala bilang Choi. Sa Cebu City naman, nakumpiska ang humigit kumulang five hundred grams na pinaniniwalaang shabu na may tinatayang halaga ng three million four hundred thousand pesos mula sa isang lalaking sospek na kilala bilang Epot. Ang parehong sospek ay nasa kustodiya na ng otoridad para sa tamang disposisyon at dokumentasyon.